Hello guys, this is Kemboy Backyard and welcome back again to my YouTube channel. Matagal akong hindi nakapag-vlog, so um, let's do this. <laughs> So sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga lagayan ko ng piso, no, or brooder. At of course, para less hassle na and uh, hindi na kayo maglalagay doon ng rice hull, no? Kasi yung rice hull, tendency kasi yon ay makakain nila yung uh, mga rice hull, no, yung mga balat ng uh, bigas. Minsan, hindi natin nalilinisan, no, kahit umabot ng four days kasi of course merong nagpa-farm, no, na busy. Minsan din hindi na hindi na makapaglinis. So ang tendency kasi noon, possible na magsakit o magkasakit, no, yung mga sisiw nyo. And hindi yan maiiwasan kasi una sa lahat, uh, meron silang flooring. So it means nandun sila sa rice hull. So pangit yung rice hull, no, kung tutuusin lang. Pero kung maramihan, dapat talaga I suggest na gumawa talaga kayo ng ganitong brooder, no. Ayun. So ipapakita ko sa inyo o i-explain ko sa inyo bakit ganito ang klaseng brooder na gagawin ko. And of course, hindi lang dito kasi una sa lahat, hindi naman to kasing kalakihan, no. Ayan. Gumawa ako ng extra dito sa kabila. So itong kabila na to is dito ko ilalagay yung mga malalaking manok. Meron kasi ako ditong alaga at hindi hindi pa yon, nandun sa kabila pa yung mga alaga ko. So ito, no, sobrang lilikot yan, no. So yan ay uh, four months old. So yung mga four months old, ita-transfer ko dito, dito, no. And ito sa mga sisiw. Mga sisiw, mga day old chicks. So dalawa yung magiging ano ko dito, brooder, no, tangkal. <laughs> So ito, lagayin din ito ng mga sisiw, pero aayusin ko pa to kasi uh, lilinisan ko pa to, no. So malinis naman yan, pero lilinisan ko pa. <laughs> So ito, ipapakita ko pa rin sa inyo yung isa, no, sa mga makakatulong sa inyo para na sa ganun ay makapag-disinfect kayo ng maayos doon sa mga sisiw. Okay, so ipapakita ko sa inyo. So ito, yan. Ito yung sprayer, no, na nakikita ko sa uh, TikTok, TikTok shop. <laughs> So maraming discount ngayon sa TikTok shop and maraming free shipping, no, walang bayad. So ito, ito yung binili ko. Yan, sobrang ganda nito guys and napakasulit. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano yan gamitin, no. So of course, kailangan natin ng ano, uh, bumbahin ito, no. Bomba, no. So ganyan, ganun lang. Hmm. Kung nakikita nyo yan, yun. Yun, oh. So ang gamit ko pala pang disinfect, huwag na kayong bumili ng mga disinfectant na nanggaling sa mga online or sa mga ano-ano, dami pang pauso. So bilhin niyo na lang chlorine. No, so chlorine, napaka-effective ng chlorine, no. Uh, disinfectant din yan, isa sa mga disinfectant yung chlorine. So ako, nagde-disinfect talaga ako, ganito yung disinfect disinfect na ginagawa ko, yun. You know. Ini-sprayhan ko talaga yan kasi maraming mga previous bacteria dyan, no, na nakakatira. So ako, nilalagyan ko ng ganito. Bumili talaga ako sa TikTok shop. Yan, bumbahin muna natin.
So, ganon yung ano, uh, spray niya. <laughs> You know. Sobrang lakas din nito guys and sobrang ganda. So, nabili ko to mga twenty-two pesos lang. Sobrang mura. So guys, hindi ko pa tatapusin sana itong video na to. Pero, ayun, uh, magbo-vlog pa tayo, no? So, kita tayo bukas. Boom! So, hello guys. Andito na naman tayo and ipapakita ko sa inyo yung mga bagong pisa na sisiw bago natin sila i-transfer sa bagong brooder nila, okay? Yun. Sobrang cute. Yun guys. So ito pala yung incubator na ginawa ko, no? Yung mga last previous videos ko. <laughs> So ito na yon. So sobrang tagal na din, no? One year na siguro yon. And of course, mga sisiw and yung mga hindi pa napipisa, no? So overall, forty-seven ito sila lahat. Mga bago pang pisa ito kaya hindi pa masyadong nakakalakad. Pero sobrang cute. <laughs> Merong isa. <laughs> Okay. Hindi pa siya makatayo guys kasi bagong pisa pa lang. Yeah. So, andito tayo guys sa uh, tangkal ng ating mga manok. So ito na, no? Uh, natapos ko na ang paggawa ng tangkal, no? So ito, nilagay ko dito yung mga malalaking manok. Yung mga manok na nandito, transfer ko dito at saka nilagyan ko pala ng waterer. So kung napapansin nyo, yung water ko kakaiba. So direct na siya guys, no? Meron siyang one point one liter. And then ito waterer ito, itong blue, yan. Mabibili yan sa Shopee, Lazada at TikTok Shop. So sobrang mura ngayon sa TikTok Shop, maraming discount kaya bili na kayo ng ganyan kasi uh, tipid yan sa ano space. Hindi kagaya ng malaking waterer kung ganito yung uh, cage nyo, no? So dito naman, overall forty chicks yung napisa dito. Yung, yung iba kasi hindi normal kaya nireject ko na. So ito yung forty, no? Sobrang dami. Yun guys. Sobrang dami, sobrang gaganda, no? At sobrang cute, cute. So yun. So hanggang dito na lang tayo guys at hanggang sa muli. <laughs> Please like, share, and subscribe guys sa ating YouTube channel and don't forget to hit the notification bell para sa ganoon ay manotice kayo sa para araw-araw nating vlogs. So ngayon, magba-vlog na magba-vlog na tayo ng araw-araw, no, or every week. <laughs> So ayan guys, magpapatuloy ang vlog natin and magbibigay tayo ng mga kakaunti lang kaalaman, no. I'm not uh, hindi naman ako magaling pagdating sa pag-aalaga ng manok, but may mga discoveries din ako na natutunan, no, for one year of sa pag-aalaga ng manok. So simple lang and ganitong buhay, simpleng buhay lang. And this is your Kemboy Backyard and thank you so much for watching. God bless.